Good morning! Good morning! So guys, nakarating, nakauwi na kami sa bahay nung Monday pa ng tanghali. So, naging busy kami dahil sa reunion. And ipapakita ko yung mga gift na natanggap namin. Okay, ito yung isa. Ayan. Ayan, ang ganda, diba? Ito peacock. Ito yung pinaka-design nila. So, ito guys, ayan. Ito ay honey. Ayan. So, apat ito. Ayan. Ito ay multifloral honey. So, apat ito. Ayan. And then, ito pinakagusto ko yung box talaga. Then, sumunod. Ay, ang bigat. Ito yung isa. Purity You Deserve. Ito yung galing sa village, yung mga gawa, uh, ano nila. So, meron akong, ayan. So, ang laman nito ay Rai, Rai, Rai Dana. Meron din tayong Chakia, Chakia. Ito yung ginagamit nila sa pagluluto. And then, Methi Dana. Ito yung gamit sa pagluluto. Then, meron din kami nakuhang ito. Pulses Rajma. Meron din kaming red rice. Ayan, red rice. At meron din kami nakuhang changgura. Pwede itong sa porridge. Ayan. So, ito yung mga nakuha namin gift. Balik natin. Ang cute ng box, diba? So, lahat ng, lahat ng kasamahan ng aking asawa na umattend ay lahat sila may nakakuha ganito. Hindi ko na sasabihin kung sino yung nagbigay, pero special, very uh, V I P person. Ayan. Then, saan ba ito galing? Ganesh. Ito, may natanggap din kaming Ganesh. Okay. So, nakalagay dito, Shri Ganesh Mama. Paano ba ito buksan? Hindi ko alam. Ito siya. Ito yung pinaka Lord nila, si Ganesh. Then, hindi ko alam kung anong story nung ano ito. Footprint siya. Then, ito. Nakikita niyo yung meron siyang dito. So, yan. And then, dito, ito ay from Himalayan Threads. So, meron siyang, so, ito yung ilalagay dito, ganon. Then, meron siyang pattern na ganyan. Tungnat ba to? Tungnat and, eh, Kedarnath and, hindi ko alam yung isa.
Yeah, basta Kedarnath and Tungnath yata yan. Ayan. Temple na nasa Himalayas. Ayan. And hindi ko alam kung gaano katagal yung pagtitrek para mapuntahan mo ito. Parehas ba? Magkaiba, di ba? Ah, oo nga, magkaibang temple. Ito, meron siyang tatlo dito. One, two, three. Kedarnath and... Oh, ayan. Ayan. Ang ganda niya, di ba? So, ganyan yan. Then, meron kami natanggap na, ay, hindi ko na ito ipapakita, guys. Kasi, ayan. Kita. Ayan. Sa remembrance to. National Defense Academy, Khadakwasla, Pune, N D A. Yung si di-display ko lang ito para sa aking asawa. Then ito guys, a special din para sa kanila. Ayan. Stylish. Careful ko lang kasi i-display ko siya. And then, madami. Doon naman sa friend niya na galing bang, galing Bhutan. So, nakatanggap kami ng safflower and cinnamon herbal tea. So, yung mga mahilig sa tea dyan. Then, actually, binigyan niya kami ng dalawang leather passport. Yung isa nabuksan ko na ito. Leather passport siya. Ay, matatapos na po. Ayan, leather passport from Bhutan. So sweet, no? From Bhutan. Then yung second, so dalawa ito guys. One for me, and one for me, and one for me. Hindi. One, isa para sa aking asawa at isa para sa kanya. So leather. And then may tatak na Bhutan. Ito. Blue yan na flower. And then sabi niya, eto, meron din ako nito. Binigyan niya din ako. So pwede ko siyang, eto yung design. Bhutan. Tapos may flower siya dyan. Happiness is a place. Bhutan, happiness is a place. So, meron siyang ganito. Ayan. So cute, di ba? Ayan. So, pwede ko siyang, so, pwede ko rin siyang gamitin sa aking damit. Ayan. Gusto ko kasi, I love this now. Nagugustuhan ko yung color. So, para sa akin ito. Para sa kanya, para sa akin, para sa akin. Then, ito yung special na binigay niya, guys. Ito. Taran! Ayan. From Bhutan. So, ang sabi rito, ang nakanandito ay siya.
Jigme Khesar Namgyel Wangchuck, the fiftieth King of Bhutan, coronation November two thousand eight. Ito pala yung kanilang fiftieth King of Bhutan. Then, nandito yung kanilang, ang ganda, diba? See you soon, Bhutan. See you soon, Bhutan. Okay. Ito yung kanilang coin. So, sabi nung nagbigay sa akin, this is coin specifications. Born on the twenty-first of February nineteen eighty, His Majesty. Ang ganda niya. Ayan. Diba? Ang cute-cute niya. So, sabi niya, binigay na daw niya sa akin to kasi kapag bibilhin ko doon, sobrang nagmahal na doon sa kanila. Kaya, binili na niya, binigay niya sa akin. Actually, for my husband ito. Para sa aming dalawa naman actually, hindi lang para sa kanya. Then, yung isa niyang friend, nagbigay naman ng ganito snack. Dry fruit. Try natin minsan, di ba? Then, after ng golf pala nila, guys, ay nagbigay sila ng mug. So, ito yung, itong mug kasi na, guys, na to ay very, very special sa aking asawa. Kaya i-display ko lang. And then, ito naman ay pwede naming gamitin sa morning dahil mahilig kaming magkape. Yan, ipapakita ko. Very special. Ito. Ito yung palace, guys. Castle. Castle dito sa Uttarakhand. Okay? Ang pangalan ng castle na ito, guys, kung saan kami, saan kami nag-stay. So, dito kami nag-stay ng ilang araw sa reunion ng aking asawa. So, ito ay Raj Bhawan Golf Course, Nainital, Uttarakhand. So, golf course, naglaro sila nga ng golf. Raj Bhawan Golf Course, Nainital. Ayan. Ito yung kanilang ano. So, naglaro sila. Naglaro sila ng two hours. Ang tagal. Ayan. Parang uulan. Then, ito din guys. Ito din, eh, mug din yata to eh. Kasi inopen ko lang yung isa. Eh. Uulan na guys. Uulan naman. Ewan ko ba tuwing ako magbi-video mo uulan. Hen, tananan. Same. So, one for me, one for me, and one for two for me. Hindi, one for my husband and one for me. So, cheers! Ito yung nasa harapan niya, guys. Ito yung nasa harapan. Ito yung nasa likod. Ayan. Para makita nyo. Ayan. Raj Bhawan, Nainital Golf Course, Uttarakhand. Ayan. So, happy-happy ako. So, di ko na masyadong ipapakita yung kaganapan na nangyari sa kanilang reunion kasi yun ay very, uh, ano ba tawag natin doon?
Special for them and ayoko na masyadong i-share yung kanilang reunion dahil yun ay special para sa kanila lang. So, thank you guys for watching. Gustong gusto ko to. Yan. Pwede mo rin i-ganyan. O, diba? Ang cutie-cutie pie. Uulan guys, yung aking sampay. Wala pa si Manang. So, lang yan guys, ang may babahagi ko to the experience, to sharing with you yung naganap na aming reunion ng aking asawa. So, thank you for watching. God bless. Bye-bye. Eee, lakas ng ulan guys. Ang lakas ng ulan.